Hello guys, good morning. So mag-harvest tayo ng dragon fruit. Dalhin ni Bakit. Sobrang hinog na kasi ito pag next Saturday. Yan, may mga hinog na kaagad, guys. Matamis na ito. Yan pa. Kunin na natin to. Wala akong kasamang kakain pag wala si Mrs. Yun sa taas malaki. Hindi natin maabot yun ah. Yeah. Iwan ko muna yan. Apat lang muna. Harvest natin. Yeah. Wow. Yung isa guys, hindi natin makuha. Paano yan? Hanap tayo ng panungkit. Yun o. Hinog na. Yun guys, saan makuha natin? Tayong panungkit na maayos. Taas kasi. Eh, <laughs> hirap ah. Hirap putulin. Dito natin makuha. Matigas. Iyon. Yung nakuha natin guys. Laki. Oh. So yan, may na-harvest tayong apat guys. Harvest na natin kasi mag-isa lang naman ako. Dalhin ni Mrs. sa work niya. Yung iba. Oh. Yan guys, pag may tinanim, may aanihin. Thank you for watching.